Guys, magandang gabi sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa Bicol Isarog Bus Line. Si ano, kasama ko si Kuya Hercules. Biyahe kami ng Bicol. Ayan. Ayan, tara guys, samahan nyo kami guys. Kami pasahero. Oh. Biyaheng Bicol. Ayan, Sorsogon. So, pinatimbang namin to para kumuha ng sticker. So yun guys, sa mga babiyahe ng probinsya. Ayan. So dito, ayan, papatimbang kayo doon ng bagahe nyo, tapos libre naman ng sticker. Ayan. Nilagay ng sticker yan. Ayan guys, oh. Yun. Kukuha kami ng sticker dito, counter five, para sa sticker. Didikit dito sa mga bag namin guys. Ayan. Hercules, yan kay Hercules. Ayan oh. <laughs> Ayan guys. Ididikit na natin guys yung ating sticker dito. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan, nakadikit na guys. Sticker natin. Ayan. Let's go! Guys, papunta kami doon. Daming pasahero pa, oh. Ayan, oh. Dami pa, dami pang bus. Ayan, so guys, tara, samahan nyo kami guys. Akit pa kami sa bus. Ayan. Guys, dito namin nilalagay yung bagahe namin ni Kuya Hercules. Ayan, oh. Yun, shoutout sa ating uh, driver. Ayan, si Manong, yung driver natin guys. Ayan. Tining! Dito namin guys, oh. Magkatabi. Oh. Yung ticket namin, pinunit ng sir. Ayun, sir, shoutout sa'yo, sir. Ayan, ang driver namin. <laughs> Ingatan tayo nawa. Peña Francia Tours. Ayan. Biyahing Sorsogon. <laughs> Tara, akyat tayo guys. Yun guys, akyat tayo. Shoutout sa'yo, sir. Ito mga pasahero natin guys, oh. Wow, ayan, oh. Ganda ng ano natin sa kayan, no? Yun, oh. Saan tayo Kuya Hercules? So yun guys, yan si Kuya, oh. Yun! Yun guys, nandito kami ngayon sa trip ng papuntang Bicol. Ayan. So nasakyan namin yung Lazy Boy bus. Ayan. So limited lang yung mga nakaupo dito. Ayan, ayan, oh, dalawa lang kami. Tapos sa right side namin, isa lang. Namin isa lang, yan. Isa lang pasahero. Dito sa left side, sa side namin dalawa. Ayan, yung dalawa. Grabe, limited lang, no? Ayan, guys.
Yun guys, dito na kami sa Sorsogon guys. Yan. Yun. Approaching diversion road of Sorsogon. Yan. Picture tayo kuya. Yun guys, dito na tayo. Woohoo! Let's go. May, may bagay kami dito, manin sa likod. Ayan o. Sorsogon na kita. <laughs> Guys, kadarating lang namin dito sa Bacon Sorsogon. Ayan, ni Kuya. So, papunta na kami diretso sa Bacon proper. Ayan. Tara guys, nakabang kami ng jeep.